Paalala, baguhan pa lang po kami sa pag-aalaga ng kambing. Samahan niyo po kami.
Paano maiiwasan ang pagkabansot ng ating mga alagang kambing?
Ding dong.
Eto po.
Ay.
Ayan po si Dingdong. Nung pinanganak po siya, ayaw po siyang padidein ng nanay niya. Kaya po, binigyan na po namin siya ng Bear Brand. Pag po kasi kinukuhanan namin ng gatas ng nanay niya, parang hin-, wala siyang nilalabas na gatas, parang ini-stop niya. Ayan naman po yung mga kapatid niya. Yan po yung tagpi kapatid niya, malaki. Yan po nakadede sa ina. Ayan po. Para po ma- maiwasan ng pagkabansot ng ating alagang kambing, dapat po hindi po sila inbreeding. Yung pong related sila, relatively, siblings, ganyan, mother, father, grandfather. Yun po yung dahilan na pagkabansot ng ating mga alagang kambing. Minsan po, nagko-cause din ng fertility rate. Minsan, isa lang yung anak niya o kaya yung iba nakukunan. Yun po yung dahilan ng inbreeding. Ah, ayan po na may lahi na sila. Yung pong dalawang yan, may mix na parang imported, malalaki mga tenga eh. Ayan po, two months pa lang po yung mga yan. Malaki na sila. Nalahian po ata sila ng Anglo. Kalat-kalat po kasi sila sa bukid ngayon. Wala naman po mga tanim sa bukid. Ayan po. Malaki na sila. Two months pa lang po mga yan. Lalaki, babae. Ayan. Para po malahian ng mga iba-ibang iba ating mga alagang kambing. Ayan po. Doon sa mga may nag-aalaga din po ng kambing, inbreed nyo po sila. Pagkatapos ayan, painumin ng tubig, lalagyan po namin ng pulot yan, tsaka asin para mataba sila. Poso sa bukid. Yun lang.